Arestado naman sa agarang pagresponde ng Moriones Tondo Police Station 2 ang isang lalaki matapos pagsasaksakin nito ang tatlong tricycle driver sa Tondo, Manila. Nakatutok dyan sa balitang yan si Patrolwoman Verna Gondran.
Personal na itinuro ng tatlong biktima ng pananaksak ang balisong na ginamit ng sospek na kanilang kapitbahay makaraang madakip ito ng mga otoridad. Ayon sa Manila Police District Moriones Police Station 2, kinilala ang suspek na si alias Jawo, 35 anyos na isang helper sa 1247 Masinop Street, Tondo, Manila. Naganap di umano ang insidente dakong 9:45 ng gabi sa kanto ng Tuason at Masinop Street sa Barangay 42, Tondo, Maynila kung saan nag-inuman ang tatlong biktima na bigla na lang silang nilapitan ng sospek at nauwi ito sa mainit na pagtatalo. Gamit ang balisong ay walang kaabog-abog na inundayan ng saksak ng sospek ang mga biktima. Agad namang responde ang pulisya at naaresto ang sospek. Na-recover kay Alas Jawo ang kanyang balisong na ginamit sa nasabing krimen. Kasalukuyan nakakulong sa naturang presinto ang sospek na nahaharap sa kasong frustrated murder.
Mula dito sa Metro Manila, ako po ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Verna Gundran, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Gundran.